Karaniwan ay nagiging biruan, mahirap daw maging bayani kasi daw pinagpapatayuan ng monumento o kaya binabaril sa Luneta. Pero that is not the case. A hero doesn't have to fit any stereotype, kahit matanda, kahit bata, kahit uh, intelektual, kahit semi-intelektual, ang pagiging bayani ay nasa puso at hindi lang doon natatapos, kinakailangan may gagawin para mapatunayan ang kabayanihan. At dito, saludo tayo sa Ang Gerilya. APRUB na APRUB na thirty minutes kasama kayo. Tandaan, ito ay programang para po sa inyo. Martes at Huwebes ng alas singko trenta ng hapon, kami po inyong makakasama at your service. Ako si Elaine Fuentes at ito ang APRUB. Gawin natin to.